Isa din, lima. Apat ang pick up.
Apat.
Ito, 30.
30 kay engineer ito.
Ganda naman. Ayan na, isang magandang buhay mga ka-farmer. Going to Taytay, pero babalik pa yan. May alas 4 pa yan. Going to Angeles naman. Oh, Taytay Rizal. Oh, galing ni ano ha, Pongkan. Going to Taytay po mga ka-farmer. Nap Salonga. Yan, maraming salamat. Naandyan na yung ano, ayan, na yung isang delivery man natin. Nagmamadali! <laughs> Si Mario. Pup, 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 pup. Ayun oh. Malupit. May utang pa akong 200 dito. Dahil yung shipping ano niya. Ayan. Boom. Galing ah. Alinhina na. Yan ang gusto ko. 9 lechon tayo ngayong araw mga ka-farmer. Ayan. Linggo ng pagkabuhay. May nabuhay din. Ay ito, nabuhay. <laughs> Ayan, ayan. Asarin mo muna to. <laughs> Sasama sa outing yan.
Oh?
Oo, namumuti na daw kasi. Kaya kailangan niyang mag-sunbathing.
Oo nga, pumuti ka.
Oo. <laughs> Kuha mo ako ng mangga mamaya, no? Ubusin na natin yung mangga doon. Pagbalik natin, laglag na lahat yun.
Kailan ba yung alis?
Bukas, madaling araw.
Ah.
Casiguran.
Relax, relax ka muna.
Siyempre.
Good morning, Junjun.
Saan ang biyahe mo ngayon?
Kay Leslie.
Ah, kay Leslie na naman.
Tapos sa sabay ko yung ano, yung Guagua yata yun.
Dalawa ang bitbit mo ngayon.
Oh, tapos
Malupit to ah. Babalik ka pa. May utang pa ako sa 200, no?
hapon daw. Ah. Ayun, tingnan ko nga.
Ay, yung habol na 20 kilos, deliver din ba yon?
Tuwan. Mamayang hapon, alas 4 eh.
Oh, may 20 kilos pa eh. Baka yun na yun. Hiningi ko kay Tatay Feli yan kahapon.
Saan na ba yan? Ay, ito, ito, ito. Ito, ito. 4 p.m.
Ang ganda din pala nakatawan ng baboy mo dyan eh, no? Bilog.
Asan na? Asan yung baboy mo? Yan na?
Di, kakatayin namin. Ayan na, oh.
Namiss ko yung pwesto na to. Ayan, humahalimuyak mga ka-farmer ang ating lechon. Sarap. Ang ganda ng comment ka-farmer, mga ka-farmer nung hinatid ko kanina. Ay kahapon pala. Doon sa Shaka Farm. Napakasarap daw. Nagtabi daw, ano daw, naghanda daw sila ng para sa pangsigang daw sana, pero sagad to the bones na ubos. <laughs> Sabi ko, importante naman eh, masaya sila at na appreciate nila. Ang sarap daw talaga. So, ayun. Tayo naman ay may 9. Dalawa pa lang bibit-bitin ni Mario. Tapos may alas 4 pa daw siya. Ayan. Napakaganda ng ating Sunday ngayon. Kung ganito lang lagi, bumabalik ang sigla, di ayos na tayo. Tapos ayan, yung kainan po ay tuloy-tuloy na. Pagkatapos ng aming outing ay rirepasuhin na po namin yan. Pero magda-dry run kami, mga taga-palengke muna mga ka-farmer. Tapos tingnan natin kung kailan tayo makakapagbukas. Grabe ang bulaklak ng ating kalamansi. Yan oh. Sana maraming gusto ko sanang papalitan na rin tong talbos eh. Payat na kasi eh. Maanuhan natin. Daming bunga oh. Na fertilizer naman yan. Tingnan natin kung ano ang ano magiging resulta. Mabuo yung mga bunga. Mangga natin. <laughs> Excited na ako dito sa mangga na to. Uy. Shoutout pala kay Tita Ligaya Lim. Ayan, tita. Napanood niya po yung mangga. Sabi ko parang hindi nga kaya yung init. Pero malay natin ano. Talaga pong grabe dito sa Pampanga. Ah. Kakagulo.
Asa yung kay Leslie dyan? Yung 30 yun? Yung maliit.
Ayan, shoutout pala kay Engineer Leslie Aguilar. Dalawa daw ang bit-bit nito.
Sampu ah.
Malaki pa kay Puroy. Tingnan mo. <laughs> Bango. Bango ng mga baboy nila ngayon.
Pinabalik ko nga, Ah.
Grabe, bango.
Pag
Tapos yung pang isa. Pick up na pala itong mga susunod. Isa, dalawa.
yan.
Babalik ka pa ng isa.
Mamayang hapon pa.
Oh, hapon. Bali, apat na. Si Romel, isa din, lima. Apat ang pick up.
Apat.
Ito, 30.
Punta kay engineer ito.
Ganda naman. Doon na yung sarsa. Hindi pa ako nakapagdala. Ayos.
Sino ba si Ma'am Sir?
Na, oo, siguro. Namalengke ako ng maaga eh. Madilim pa eh. 4 na oras lang tulog. <laughs> Alauna na ako natulog ka. Kaninang umaga pala. So ayan oh. Ang ano natin is 4 ang pick up. 3 pa lang ang nakakawala. Puro deliver. Ayan, may bisita po tayo bago tayo pumunta ng Lechonan. Isang Bicolano from Camarines.
Oragon.
Oragon ito, oh, kaya ang tagal namin nagkwentuhan yan.
<laughs> Oo.
Batiin mo na yung unahin mo yung pinakamamahal mong asawa, syempre.
Sasawa ko si Lenlen sa Chicago. Kumusta ka dyan?
Ayan.
Malapit na ako umuwi. Nandito kay Farmer.
Ayan, salamat.
Namit ko si Rowan. Yung makulit na bata.
<laughs>
Oh, yun, hindi nakachinelas.
Ayan, may mga picture sila.
Oo, salamat.
Thank you, thank you.
Ka-farmer, salamat.
Kayo po, walang babatiin?
Good luck po.
Ay, salamat, salamat.
Shout out po yung mga taga-Arayat.
Ayan. <laughs> Ito mga taga-Arayat lang po sila sa Lakmit.
Talakmi.
Ayan. Thank you, thank you.
Thank you. Salamat.
Ingat, ingat.
Oo, salamat.
<laughs> Tapos sakto namimita si Kongkong ng mangga.
Yeah.
Ayan, going to Batangas daw sila. Road trip, road trip lang.
Masaya nang masaya.
Enjoy, enjoy the, ilan ba? Ilang araw na lang.
Ay, mga 4 days na lang.
Kain ka ng sinaing na tulingan sa ano, sirambagang turingan.
Oo. Oo.
<laughs> Sa Lipa pa naman ano. Ang magandang palengke ng Lipa.
Oo.
Kaya lang mababa. Napasyalan ko na yun eh.
Gusto mo na ako kay Papa Yam, saka kay Mama Beth.
Oo, sige, sige. Thank you, thank you. <laughs> Ingat po, ingat.
Bye! Oh, sige. Bye-bye.
Saan pa?
Sige na, bati na.
Ayan o, Kafarmer Ernesto at si Tita Susan Bautista. Tama, ayun.
Yeah.
Ng Toronto, Canada. Galing pa po silang, paano ba pinopronounce yung mga term?
Yeah.
Ganon.
Mga taram.
Oh, mga taram.
Mga term, ayun.
Yeah.
Kasi Pangasinan.
Pangasinan.
Galing pa po sila doon.
Shout out na.
Ayan o.
Shout out.
May ibabatiin daw. Ayan o.
Bati daw, bati ikaw.
O, bati na. Ako, marami pag ako pumunta.
<laughs> Okay lang, okay lang.
Baka maubos yung ano niya, yung
Andito na ako kay Kaparmer.
Kanina may bisita din eh.
Ayan, nandito na kami kay Kafarmer!
Parang si Kuya Mitch yung ano mo, yung tono.
Finally!
Ano kasi ako na sumubra sa kakakanta. <laughs> Eh, inom yun.
<laughs>
At eto na.
Finally! Hanggang anong unang-una, yung palang, kung naghuhukay pa lang
Shout out.
Ay, salamat po, salamat.
kayo sa ano bahay.
Hanggang ngayon.
Shout out sa mga kumare ko dyan sa at kumpare sa Toronto, kay Maring Janet, yan, mga yan.
<laughs> Kay Ivy, Ana, Annalisa, Bautista.
<laughs> Yeah. At sa mga kapatid at bayaw ko sa Saskatoon, Canada.
Sino pa ba? Mga kumare.
Ano pa ba?
Mga hipag.
Mga taga mga tarim.
Oh, yeah.
Kapatid, taga mga taram.
Yung mga kapising ko dyan sa Toronto.
Oh, nagpi-fishing pala.
Yeah, oh.
Kasi you wanna do shout out?
Si Japong, paring Japong, si Japo, si...
Do you wanna go say shout out for your friend?
Go, go, go. Your friend.
<laughs> Nahihiya.
No?
Kayo.
Kayo po, tita.
Kayo. Pare.
Shout out.
Toronto.
<laughs> How about you?
Hi, Senyorita!
Hi, senyorita.
Ako nga pala, <laughs> senyorita.
Hi, senyorita.
Senyorita restaurant.
Restaurant!
Yeah. Oh, ano pa?
May parating yata.
Marami mapunta dito pag...
Okay na po. Ayan. Thank you, thank you.
Okay po. Salamat po.
Salamat! Magandang buhay!
Okay na. Ayan na sila. Going to mga Tarim, Pangasinan, mga ka-farmer. Ayan. Tapos, si ka-farmer Efren, di na nagpa-vlog, nagmamadali. Ay, going to Hagonoy naman yan, mga ka-farmer. Ay, nakakamiss yung ganito, ano? So, ayun na, Hagonoy, mga Tarim Pangasinan. Tapos si Romel naman kay ka-farmer Nap. Ayan, Salonga. Ay, naandun na po siya. Naandun na yung alimango ni Nanay Conching. Nakalanding na. Babalik naman siya. Magdi-deliver sa Angeles City. Tapos si Mario naman, pagbalik, deliver naman to saan ba? Somewhere here lang siguro yan. So ayan, nakadalawang pick up na po tayo mga ka-farmer. Busy-busy din po sa baba dahil preparatory command dun. Preparation mga ka-farmer para sa aming outing. Nako, busy-busy. Hindi ko pa pala nabibriefing si Jun, si Rambo sa aking, ay, nako, nakita ko, puti na lang. Si Rambo sa aking mga kalapate. Nako, mayroong itlog na nawala. Sana maibalik na natin. Nahulog siguro. Wait lang, na ano yan, nalaglag. Kailangan mong ibalik yan. Alam mo, isang bibi din yun, di ba? Isang kaldereta din yan. Alright, maraming salamat po. At maraming tips ang ating mga boys. Dalawa lang pala sila. <laughs> Naglalaglagan ang dahon ng mahogany ngayon. Hindi pa po tapos maglagas. Yung akasya ay tapos na, nagpapalit na, nagpapalago na lang po ng dahon. Pero ang mahogany ay naglalaglagan pa, mga ka-farmer. Ayan. Oh. Maya-maya babalikan natin ang ating lechon. Meron pang hapon yan. So, dito muna tayo sa baba.
Ayan oh, mga ka-farmer, may ito, last na magpi-pick up ng lechon natin. Batiin niyo si ano, ka-farmer Satur.
Opo.
Ayun. Oh, from
From Capas Tarlac po.
ayan, Capas Tarlac.
Ayun po. Happy birthday po kay father ko po, si Ninoy Paras po.
Ayan, happy happy birthday ka-farmer Ninoy.
<laughs> Opo.
To stay strong. Ayan, thank you, thank you.
Sige po, sir.
Blessed Easter Sunday. Happy birthday sa aking pamangkin na si Sophia from USA. Maraming maraming salamat ka pala kay Kafarmers. Ito, nakarating din ang ating special na lechon. Binabati ko nga pala yung mga taga Pasig dyan sa Chinatown. Chinatown, Dr. Pilapil San Miguel. Magandang magandang umaga sa inyo. Blessed Sunday. Okay, mabuhay kayong lahat!
Ka-Farmers, Delivery Dancer Nap Salonga, Taytay Rizal, Happy Birthday Sophia Ann.
Iya, kami. O, ito na. Ito na yung lechon. Happy birthday, Sophia. My daughter. That's your lechon from Kafarmer. Shout out sa mga subscriber ni Kafarmer. Ito na, tinitira na yung lechon. Baka tirahin pa ng iba. Salamat. Farmer, the best.
Happy birthday sa aking apo, Sophia. Oh, here's your dad's wish, oh. Native lechon from the farmers. Want something? Shout out sa Knights of Columbus, 13618, at saka sa Star Apple Club. Thank you.
Salamat, salamat, Mr. Kafarmer.
Oh, subukan mo, subukan mo.
The best. Maganda ang kinalabasan ng lechon. Ang sarap. Talaga rin naman.
Nako, sarap.
The best. Pengi daw ang may birthday.
Bigyan mo, bigyan mo yung birthday. Subukan mo, subukan mo.
Salamat.
Nice one.
Thank you, thank you.
Maraming salamat, Sir Engelbert. Thank you.
Ka-Farmers, Delivery Done, Tita Eli, Easter Sunday Celebration.
Oh, Kafarmer, oh,
Jel pala, Jel yung house ko kaya. Oh, tinggap mi na itang lechon. Thank you very much, ne. Kanya manapin. Kaya kapili men, eh. Thank you.
Say hi!
Thank you, say thank you. Hi, everybody. Hi.
Thank you.
Lechon. Ay, tay Jen, ing anak ku, Romel, itay tang magbati keni. Yan, Jenny. Jen, mag-hi ka kang hi. Jen. Ayan, ing asawa na, yan.
Hello.
Ayan, balikan natin mga ka-farmer. Alam ko may pipick upin pa si Romel na isa at ibigay na rin natin yung kanilang kinita ngayong ano. Naka 19,300 din po sila total. Kasama na yung mga tips na ano. Yun, salamat pala sa mga nagbigay ng tip. Si Ka-Farmer Nap, nagbigay po ng 3,000. Pahabol. Ay, sorry. Sarap ng kain namin mga ka-farmer. Panoorin nyo. <laughs> Boodle fight kami doon sa ilalim ng mangga. Inihaw namin yung liempo nung baboy at maanghang na sili. Ayan, napakasarap ng maanghang na siling, alam ko Naga Viper yun, hindi naman yun Carolina Reaper. So Carolina ang tawag nila, nakiki-Carolina na rin ako. Uy, ayan na oh, sabi ko na eh. Nakatikim ng tubig eh. Lalabas ng dahon. Sana tuloy-tuloy ang ano ni Rambo, matyaga sa tubig. Oh, may mga ay sakit yung maliit na yun ah. Oh, di pa tapos yung dalawa. Romel, manggagaling pa ng Taytay. Singit natin yung vlog kay Ka-Farmer Nap Zalonga. Taga Pasig siya eh. Pero ang event place na napili nila is from doon sa Taytay. Umiikot pa pala yung lechon niya. Whew. <coughs> Yung pa pala yung pasalubong ko ah. Bawi-bawi ah. Laki ng tip ni Nap, 3,000. Sarap. Ito na yun ano, kay Romel na to no? Oh, so wala na tayong magpipick up. Yan yung nag-umpisa. Ayan mga farmer, sagaran. Alas 3 nag-umpisa, ngayon alas 4. Last na yan. Hintay natin si... Ang lilim na dito oh.
Ito pala yung pasalubong sa akin ni na Ate Susan Bautista. Ayan. Sana nagustuhan po nila yung lechon. Dinala pa ng mga tarum. <laughs> Ang hirap ng pronunciation ng mga ano, taga Pangasinan, ano, yung parang si Kuya Mitz din po yung ano niya, yung kanyang accent ba. Tapos may naging bisita tayo kanina, Bicolano. Sabi niya nga yung ano mo, yung pili mo, sana mapabunga mo kasi sabi niya, alam ko medyo maselan sa lupa yung sili. Yung ano, yung pili. Nakita ko yung sili, sili na bigkas ko. <laughs> Ganda ng sili dito. Ganyan lang. Dilig-dilig tayo kasi bagay si Rambo lagi naman. So yung kalapati, iiwan ko muna kay Rambo ng Monday, Tuesday, Wednesday. 4 na araw. Ayun oh, tubo na yung mga akasya. Oh. Tatanong ko nga kay Rambo kung akasya ito. Ka-Farmer Froiland, kailangan niya. Kahit mga 4 lang na akasya, malaking bagay na yun. Nidilig ko yung aking manggang binigay sa akin ni Tita. Delikado. Tita Ligaya. Bukas may lechon tayo uli isa. Pero nakaready naman na po yung ating mga rekado, syempre. Bago tayo mag liwaliw. Ito yung sinasabi kong lalagyan ng ano, lalagyan ng kubo. Pwede din dito, pwede rin dyan. Kaya lang paghapon, mainit pala dito ah. Oh. Mamamatay ah. Ay, patay tayo. Kamaagapan.
Silipin ko pala yung palay bago tayo ano, mamayang hapon. Medyo hindi na gaanong mainit. Mga siguro mga 5:30. Doon na tayo mag-ending. Silipin ko. Papaabono ako Friday na para at least may vlog din natin. So magpapa-spray lang po ako ng fish amino. Bukas na siguro. Bukas na para maiipit yung ano ng fertilizer. Kung 10 days, sa gitna siya mag-spray tayo ng foliar. Para pag nagpa-abono tayo ng Friday plus 10 days na naman nun, ano na, paglilihin na yon. So kailangan natin urea lang muna ilalagay natin. Mga Wednesday na naman tayo nun magpapa-spray ng fish amino. Oh. Tayo na lang nila si Romel. Okay na yan. Going to Angeles City. Mga farmer. Yan. Sabi pa ang init. Ganda yung pandilig ni Rambo na yun ha. Talagang malakas. Okay na tayo. So ayan, silipin na natin yung ating palay maya maya. So ayan po sinasabi ko mga farmer. Tapos na po yung mangga doon sa kabila. Ngayon naman, eto naman ang umaarangkada. Unti-unti. Ayan o. At least kahit papaano, may mga bulaklak. Kaya lang maraming ibok, antik. Marami pong antik mga farmer, kaya dapat isprehan muna. Maraming kalaban. Oh. Ano sila, hindi sila yung nagsabay-sabay. Kumbaga parang nauna ng yung dito, tapos sumunod yung dito, tapos dito paakyat na sa taas. Oh, maglalabas din po ng dahon yung ating kalamansi. Ayan. Nakatikim ng tubig. Sana ito din, oh. Ito malapit na. Pagbalik natin, galing Casiguran, nakalabas na yan. Nakalabas na. Ayan.
Sabi ko nga kay Bebe, gusto kong taniman dito ng talisay. Kahit ilang piraso. Para may shade naman pag naglalakad dito. Lalo na pag mga hapon na, alas 2, alauna. Ganda din po sana, may shade na. Pale. Init. Ayan, silip na tayo sa palay dahil 4 days nating hindi makikita ito. So ayan oh. Mataas na pala yung kay Ramil mga farmer ha. Nauna siya ng 2 days ba? Taas na nung kanya. Wow. Ganda. Tapos ito naman yung sa atin. Ayan. So si Tatay Bong naman nakabantay naman po yan. At tinitingnan niya yung mga insekto, especially uod mga ka-farmer. Siya magaling mag-obserba sa ganyan eh. So nag-fungicide na kami. Antracol ang pina-spray ko kay Allen. Antracol fungicide. Oh, nagpatubig na pala si Tatay Bong ah. Ito si Ramil, ganda din ng ano niya oh. Ganda rin ng pagkakalumot niya. Ito, naglumot na din yung sa atin. Yan. Ay. So, antay-antay pa tayo mga parang may mga kumakain na. <clears throat> Uod na yata. Kailangan ng magpang-insekto. Bilis talaga ng ano, no? Uod. Pag may pang-uod, marami naman doon gamot. Ganda nung abono namin. Talagang naglumot din po mga farmer. Ayun, no? So, ayan na yung palay. Hopefully ay maging maganda at masagana uli ang ating ani. Baka Friday na po ako magpapalagay nga ng ano na may anggaani pala doon. Friday na po tayo magpapalagay ng Second application na ang ipapalagay ko 5 sako. Bale, isang 0060, dalawang 11114 at dalawang 4600. Bale, 5 sako yon. Actually, yun na po yung stage kasi ng palay na malakas na po siyang mag-absorb nung ano ng abono dahil magsusuwi na. Magpaparami na po ng tillers na tinatawag. So ayun. Hopefully ay mas maganda po anihin <laughs> kumpara sa last time ano. Sana kasi mas alaga ito. At God willing, mas maita-timing po natin yung ating top dress, which is napaka-important po kasi naandoon yung top dress po, yung timing ng abono natin sa paglilihi at pagbubuntis. Ayan. Bali magiging apat po tayong <clears throat> apat na beses tayo magpapaabono niyan. Pagkatapos po nitong pagsusuwi na tinatawag, 20 to 25 days after sabog, eh magbibilang naman tayo ng 35 to 40 days naman. Bali, checkin ko na lang po kung pwede nang maglagay ng urea muna. Mga 3 sako lang. So yun naman yung pamparami ng bunga. After naman pagbuntis na, pwede na tayong maglagay ng pampalintog naman ng bunga. Yun naman yung 0060 plus urea naman mga. Kahit dalawa na lang siguro. Sundot na lang yun. So ayun ang ating program. Lakas ng tubig ah. Ganda. So yan mga ka-farmer, tapos na tayo. At ayun nga, may message ko na lang si Allen. Siya naman po ang mag-i-spray. Ayan, maraming salamat at magandang buhay.